Welcome San Juanico Bridge. Sa parting Tacloban na tayo mga ka-explore. Yun, no? Share ko naman sa inyo tong tulay na to. Yun, ang ganda. Bali, yung oras natin ay alas sais trenta na. So, yung biyahe natin tuloy-tuloy pa rin, no? Yung biyahe natin parting Mindanao, ah, magano na tayo? four days na, no? Mamaya. So, ngayon, ah, binabaybay natin yung kalsada ng Tacloban, no? Welcome Tacloban City. Chill-chill lang yung takbo natin. Share ko lang to sa mga hindi ka pa uh, hindi pa nak nakapagbiyahe sa parting lugar na to, no? Mga uh, makapanood dito, no?
Hindi pa tapos yung ano, bypass ng Tacloban. Meron na ba? Ayun na, pinapadaanan na pala. Kasi nung nakaraang buwan, dumaan tayo dito, wala pa. Ayun, meron na. Oh. Ah, Tacloban. Ayun. Pero diretso muna tayo kasi may bibilihin tayo. So, nandito na tayo sa ano, sa Barangay Dakit. Dakit, uh, Leyte. Sa sako pa dito? Sa sako ni barangay dere?
Yasong Libagon.
Ha?
Yasong.
Biasong Libagon? Ah, uh, <laughs> Biasong Libagon <laughs> doon sa Barangay Dakit, no? Puminto tayo, ang oras alas kwatro na. Bali, kumain muna tayo ng tanghalian. Anong oras na? <laughs> Pero kumakain naman kami kanina. Ta, habang tumatakbo, kumain kami. Share ko na lang dito mga ka-explore, no, sa dugtong natin sa biyahe. G and G, Bulaluan. Matagal na to dito. Suki ko dito kayo. Ayan. Along highway lang to dyan. Yung papuntang Liloan yan, dyan banda. Tapos dito naman, pag galing kayong Sugod. Yan. Parting Leyte to, North, Northern, Northern, Northern Leyte, no?
Ano yung sto?
Yan si Buddy Castro. Hoy. Yan. <laughs> Bali, nakabili tayo ng ano. Meron din pala silang binta dito na kalamay, galing Bohol. Tag isang daan. Yun. So, tapos na tayo kumain. Alis na tayo, habol tayo papuntang Liloan gawa ng kailangan tong tangke na to sa project. Hinihintay kasi to dapat nung tres pa to eh. So, wala tayong magawa, eh sumusunod tayo sa scheduler. Kaya ngayon, habol tayo ngayon.
Bili na tayo ng wiper, no? Doon sa <laughs> Tacloban. Wala kasi hindi pa bukas yung to supply doon. Dito na tayo nakabili sa Sugod. Ayan, oh, hindi pa kasya. Hirap pala rin ano na to, wiper to. Pag original sa mano. So dyan sa Sugod nakabili tayo. Tapos dumating na tayo pala dito sa uh, Liloan Port. Pero yung port nandun sa likod. Dito lang tayo sa parking area. Bali, ang oras natin, dumating tayo dito kanina, saktong alas singko. So ngayon, ang oras ay ano na, alas quarter to seven na. Bali, ano tayo, tambay muna. Nakabayad na tayo ng barko. Hintay na lang natin yung barko. Darating daw alas nuwebe. So magloading to mga eleven. Tapos twelve oh one ang alis nito. Itakpan mo. Tapos habang nag <laughs> hintay tayo, nagsaing na tayo. Kasi hindi kami nagsaing. Lagi lang kami nagkarinderya gawa ng express yung biyahe nga natin. Kailangan talaga yung tangke na yan sa project doon sa Cagayan de Oro o Malaybalay Bukidnon yata. Parang yun. Kasi nakausap ko yung engineer. So ngayon, ito muna tayo. Pat-chill-chill muna tayo, tambay-tambay muna tayo dito. Meron na tayong ano eh, uh, ticket. Ayan, sa makiusap ako uli mga ka-explore, no? Uh, yung upload natin, paki-visit na lang sa Ricky Vlog Explore T V sa YouTube channel natin, no? Buhayin natin uli yung YouTube channel natin kasi hindi na ako nag ano dun. Tsaka sa page na natin sa Facebook, no? Sa Ricky Silvano. Meron nila akong uh, F B page sa Ricky Vlog Explore T V na F B page, tapos sa YouTube channel. Pero sa Facebook, Ricky Silvano. So sa mga hindi pa nakapag-subscribe dyan sa makapanood dito mga video ko, hingi lang akong kunting tulong sa inyo, no? Uh, para madagdagan yung ano natin, yung followers natin. Paki-follow naman, tapos share sa mga video ko. Si-share ko to. Kahit nasa bahay kayo, yung video natin na i-share ko sa inyo para rin kayong nakapunta na sa binibiyahan kong lugar na sinishare ko sa inyo sa pamagitan ng panonood ng video. So yan lang muna, no? Sa tsaka shout out din ako sa mga followers ko dyan sa kahit saang lupalop ng uh, lugar o ano ba <laughs> sa iba-ibang uh, sa iba-ibang lugar, no? Lalo na sa mga O F W dyan na mga followers ko. Ingat kayo, ingat kayo lagi. Saka shout out din sa mga uh, content creator, no? So yung video natin dito lang muna sa parting Liloan, no? Leyte, Southern Southern Leyte. Uh, so bukas iba na naman yung ano natin, yung video natin papuntang Mindanao na, sa parting Lipata to Cagayan de Oro, no? So ulitin ko, maraming salamat po sa suporta at sa panonood. Bye-bye na ako. Peace out na, peace out.